Ozamis SCT o Ozamis sa tanong managtanaw ka na Kanato karoon, pinag sa Facebook page at YouTube channel sa AONC. Kumusta? Ubang adlaw? Ako si Dazzle Dumotixon. This is Ozamis Today. satu ang mga headlines Papaskong 2023 gilusad na ni Governor Waminal sa Misamis Occidental. 100,000 pesos nga regalo sa Team Asinso Osamis para sa mipanaw na ng asintenaryan sa si syudad na dawat na sa iyang anak. Madrasa Education Program gilusan sa Deep Ed Osamis. Usaka Carwas Boy nakaplagang patay kuman kini disgrasya. Kagul o kabalaka sa usa ka anak tungod sa amahan nga na mild stroke na minusan tungod sa hospital bill nga gisero balas. Kini ang maritalya sa Ozamis Today. Pamaskong Handoge 2023, gilusad na ni Governor Waminal sa Misamis Occidental. Ang good news ni Ngoy Ford. Sama sa naanda na nga tinuig nga pagpaambit sa gugma gikan sa pamilyang Waminal nga to sa katawang misamis noon gikan na ituig 2013 nga gisugdan ni former 2 District Representative o Deputy Speaker and now misamis Occidental Governor Henry S. Waminal senior sa ikapulo na katuig ni Ini padayon ang very hard working governor sa probinsya sa tinuig ni Ini nga gift giving activity uban sa kinatibukang T team ascenso nga gipaabot gayud sa mga misamisnon. Adlaw nga Domingo, Disyembre 10, gipahigayon ang launching sa pamaskong Handogay 2023 nga gipangunahan ni Governor Waminal dito sa Ascenso Misamis Occidental Farmers Training and Cultural Center sa Oroqueta City. Uban ni si Vice Governor Rowena Weng Gutierrez, First District Representative Jason Almonte ug 17 ka local chief executive Gisugda Gisugdan ang yearly gift giving activity ni Governor Waminal Uba uban sa bagong napili ng mga barangay officials nga naglakip sa mga kapitan ug mga sangguniang kabataan ni chairpersons, mga front frontliners ug partners sa provincial na kagamhanan sa pagpatuman sa asenso sa ilang tag sa tag sa kamalungsod o syudad o sa tibuok probinsya. Sila ang initial recipients sa pamaskong handog ining ito iga. Usa ka makapadasig nga sinugdanan sa pagsaulog sa kapaskuhan nga nagpaligon sa espiritu sa panagiusa ug panagtambayayungay sa lokal nga panggamhanan. Kamu karon isip mga frontliners, no? partners nato sa inyong provincial government sa inyong taksa-taksa ka municipal and city local government units. Kamu mo'y giuna pagpatawag sa maong launching kay atong ligon sa mga karaan atong ipadayon o sa mga bago atong pagasugdan ang atong partnership ang atong strong collaboration para makapot nato ang vision sa atong probinsya asinso misamis Nadawat sa unang mga recipients sa pamaskong handog ining tuiga ang mga food packs nga naglakip sa spaghetti pasta and sauce, assorted canned goods o gusab t-shirts o cash gift gikan sa provincial government. Ngagitagana ni Governor Waminal uban si Congressman Ando Waminal o Congressman Jason Almonte o mga local government units. Gipasabot ni Governor Waminal ang kahinungdanon sa pagtagana sa gamhanan sama sa pamaskong handog nga dako og ikatabang sa pagpauswag sa pamuyo sa mamisamis ng pamilya o magtugot e kanila nga makabaton sa usakadagaya ng kasaulugan sa Pasko. Ang pamaskong handog simbolo sa pagmahal ni Governor Waminal sa katawhang misamisnon nga iyang gipaabot ang e ngadto kanila ang ediwa sa Pasko. Pasalamat to ang gipaabot ni Governor Waminal sa dedikasyon sa mga opisyal sa ilang pagserbisyo sa katawhan ug mipaabot sa iyang kinasingkasing nga pagtimbaya alang sa usa ka sa Pasko nga puno sa kalipay, panaghiusa og gisaluhan nga pagka mabungahon target sa probinsyal ng kagamhanan ubos sa lirato ni Governor Henry S. Waminal Sr. nga makadistribute sa pamaskong handog sa kapin 176 mil ka food bags ngadto sa matag pamilya sa probinsya. Gikatakda ang distribution gikan Disyembre 12 ngadto 19 nga himuon sa matag barangay. 100,000 pesos ng regalo sa tima sa Santa Osamis para sa mipanaunang sentenario sa ciudad na dawat na sa iyang anak, gitutukan ni Bernard Texon ang maong balita. ani ang iyang report. Okay, Barangay Visayan District, Osamis City, for having lived for, for 100th birthday of June 24, 2023, and consequently authorizing the payment. of 100,000 pesos as cash gift. December 12 atul sa people's hours sa regular regularization sa Osamis City sangguniang pang or city council members nga preside ni acting city vice mayor honorable Lurly Puente Cipres personal nga gidawat sa bugtong anak ka babaye ni Lula Juanita Kabaitan Suaso nga si Mrs. Delia Suaso Lagaso ang Cheki nga nagkantidad sa usa ka gatos ka libo gitunol ni Committee on Senior Citizens and PWD chairperson honorable Cecil Yuko og sinaksihan sa mga kabanay tanang mga membro sa konsi uglakip ni CSWD Officer Maribica Minyo para sa iyang mipanaw nangay naha ni Mrs. Delia Lagaso. One hundred thousand from the Osanib City Local Government Unit is given to Delia S. Lagaso, the daughter of the late Juanita C. Suazo who turned 100 years old last June. 24 2023 and uh, sadly passed away last October 27 2023. ang nasangpit ng usa kalibo ka magsilbing regalo para ni Anhing Lula Wanita pahalipay sa Team Asinzo Osamis administration ato sa pinakaulahing sentenaryan sa siyudad sa Osamis isip ganti sa taas kayo ni ining kinabuhi o isip usab na incentive sa iyang nabuhat nga tampo kaniadto isip nga retired public school teacher diin dili ikalimod ang iyang dakong gikatabang sa pagpalambo sa kinabuhi sa kanhi niyang mga estudyante o ingon man usab sa tabang ini sa pagdevelop sa komunidad diin siya nagpuyo sulod sa usa ka siglo. Ah, uh, pasalamat ko kang Mayor Indi sa regalo ang gihatag pa sa akong mama, si Vanita Saso uh, sa usa ka Salamat mes yung regalo gihatag niya ni Mayor Indi Waminal. Ah, uh, last June 24. Ayun, nangatay siya November 3. Oo. Ano, oh, year. O, oh, kadawat siya. O, oh, nakadawat siya. O. Oh. Ah, uh, balito. Sa CSWD o saka... governor. Oktubre oh. 4 ning Tuiga, ang ikasiyam nga sentinaryan sa Osami City na si Lula ...Wanita... Kabaitan Suaso, ang medyo maluhuyaho na ang panglawas o naghigda na lamang sa iyang kama dihang gibisita sa mga social workers gikan sa DSWD Region 10 Field Office Representatives, Misamis Occidental PSWD Officers o CSWD Osamis para matunol nga tukaniya, ang pangunang 100,000 pesos nga cash incentives o felicitation letter gikan ni presidente Bongbong Marcos o ingon man ang another 100,000 pesos cash gikan ni Misamis Occidental Governor Henry Sibilia Waminal ni atong higayuna wala madungan sa paghatag ang 100,000 pesos nga counterpart nga regalo sa Padayon Asenso Osamis administration gumikan sa pagkalangan sa pagprocess sa mga papilis hangtod nga naabtan na, na kini sa elite ban. Nobyembre 3, nining tuiga, may panaw nga sa laing kinabuhi si Lula wanita, Kay matod pa ni Mrs. Lagaso, nag kini sa pagkamatay sa iyang magulang nga lalaki. Paan mo to sir? Una ko namatay akong magulang, na, nag-uol siguro kay ito siya. nag siya nga namatay akong magulang si Edwin. 29 October, 29 si Edwin. Then pagka November 3 siya po, nag man siya. Uh, um. Doktor siya? Oh, vitamins naman nang gikuan sa doktor siya. Vitamins o ganang para high blood ra. O oh. ako mi sir, ako'y kamanghuran. Hmm. Ako 69. Base sa record sa City Social Welfare and Development Office, si Lula Juanita Kabaitan Suaso ang natao kaniya Hunyo Junyo 24, 1923 dito sa Barangay Tabid o City. Kani usaka magtutudlo sa pampublikong mga eskulahan ng atong syudad na minyo ni Mr. Francisco Suaso o nakabaton og upat ka mga anak. Matod pa sa iyang anak na si Mrs. Delia Lagaso ang additional 100,000 pesos na incentives na iyang nadawat gikan sa Usami City LGU iyang gamiton sa pag-transfer sa nahimulag ng na mga lubnganan sa iyang amahan o igsoon. Ay akong kuha ni Sir kay ang kuan ba sa akong papag magulang. akong iusa sa iya ha? Iusa na ako dito sa kuan sa, sa price man siya gilubong. Iusa na mo kaon dito niya. Iusa na mo yung mga bukog dito. Sa, naman siya sa price ako mama Kung papagmagulang, paman sa independente. O, amotong ipakuha niya, ipabali na ng madiha. Ngiyusa. Si Lula Wanita Kabaitan Suaso, mauna ang ikasiyam nga tiguang ng atong siyudad sa Osamis na nakapinipisyo sa Centenarians Act of 2016. Diin silang siyam nga mga centenarians ang nakadawat og tag 300,000 pesos nga cash incentives gikan sa gobyerno, 100,000 ini gikan sa national government, 100,000 pesos gikan sa provincial government of Misamis Occidental, o another 100,000 pesos cash incentives gikan usab sa padayon as sinso Usamis Administration. Alang sa Usamis today, ako si Bernard Dixon. Salamat Bernard. Madrasa Education Program kun MEP, Gindulsa sa DepEd Ozamis. Reporter si Glendrey Arulino. Ang Departamento sa Edukasyon sa Division sa UZAMIS subo sa pagdumala ni School Division Superintendent Nemvalago milusad sa Madrasa Education Program kon mapa nagtumong sa pagpalambo sa mas laom nga pagsabot sa Arabic language o Islamic values sa mga estudyante sa Uzamis. Kinihingpit nga nakaangkla sa mas lapad nga pananawon sa team asenso nga naningkamot sa pagsiguro nga ang tanang sektor sa syudad adunay access sa kalimutan dad ng edukasyon. Kini nga programa sa DepEd suportado sa Asenso Uzamis Administration ubos sa pagnumala sa abdik o kugihan nga mayor ni syudad nga si Mayor Indy Wominal Jr. Tungod kay nakita nini nga gikinahanglan ang maayong edukasyon alang sa mga kabataan aron nga mas madungagan pa ang ilang kahibalo o ila kini nga maggamit sa umaabot. Sa ngalan ni Mayor Indy ug sa Tibuok Asenso Uzamis Administration sila City Councilor si ko o gakon fuente si Fuentes Cipres ang nahimong presente sa mga kalihukan nga gipahigayon sa Uzami City Central School na itong December 11. Padayon ang pagkadidikado sa DepEd Uzami's Division alang sa kalampusan sa Madrasa Education Program idubanan sa paghihinagtambayayong sa City Government aron nga masiguro ang epektibong pagpatuman ini lakip sa mga mitambong sa mga kalihukan ang mga kaigsunan ng mga Muslim inubanan sa mga kabataan kinsa mao ang direkta nga makabenepisyo niini mas nahimong makahulugano ng nasangpit nga programa human nga miperma ang mga kadaguan sa DepEd magtutudlo city officials o mga Muslim brothers and sisters sa pledge of commitment kini timaan nga suportado kini nila aron nga makabota ang tumong og tinguha labina alang sa kaayuan sa mga kabataan o para sa tanan. Alang sa Ozamis Today, kini si Glenn Ruluna. Salamat, Glenn. Usa ka car wash boy, kaplagang apatay human kini madisgrasya. Ma-report sa si Leoncio Medallo. Ni Simri si mga alas city kapin ang taknas kabuntagon, usa ka ng lawas na ang napalgan ilalom sa imburnal partikular sa Anima Street, Barangay Aguada Osamis City nga nailanga si Nico Tanian i e alaw 22 anyos usa ka Carwas boy sa Crystal Carwas residente sa Purok Jis Barangay Carmen Annex Osamis City ug adunay usa ka anak sa iyang live-in partner ni pahayag ni Almir Tanyan ang ama ni Nico nga ni anang gabi una Disyembre gisa ulong ang adlong natawan sa live-in partner siya anak nga si ko o adunay panag-inom uban sa iyang pamilya o mga higala o pipila ka oras ang milamay may lakaw si Nico dala ang single motor sa iyang bayaw aron mo palit o pagkaon apan nasayra na lang ni Almer pinagi sa iyang ka anak nga nagpahibalo kaniya niya nga si Nico na disgrasya Diyala naman ko ang mga lasdos dos ang anak na kong laki nga tos balay tayong gangan. Nangita niya. Kaya nagtuho sila, to balik dito ba, sa balay. Oo. Oh. Oo nga man nga, kung mga ba nagkakuyog, uli. nawala si Nico. Nadisgasi ang motor, kita na mo. Ano siya? Oo. Oh. Oo, oh, single. At tuloy yung tabuha, pagkabot na diri dahi, igutom siya. So, mupalit siya o makaon. Ugasa ka sa mupalit na diri. Bali, ang yun lang man, tumutos bayaw. Gidugang pani pa ni Almer nga dili pa kayo haniti nga mo drive o single motor o iyang gituhan nga posibleng na overshoot kini o nabangga ang gimaniyong single motor sa parel o nahulog sa may kanal sa nahitabuan o mausap kini ang migawas nga investigasyon sa kapulisan. Ngayon kayo haniti mo drive Paminaw ko, pagliko sa runa rin, ilanganin siguro na. Kumate ko, nalubag sa niya, kadi ba ni Haniti mo motor, Nalobang yun. Bangga siya sa dire. Oh, rin. Mami na ako. Yagta na. Mami niya yagta niya. Balay mo na yun. So, gabi. Ang nakuha din gabi. Motora. Wala lang siya. So, nagtuho may nga. Nga hospital ba? So, ipangita po na mo rin. mga manhole yan. Mga ipangukab. Sa so, mga polis. Sa so, mga bipat. Wala may nakita. So, karong. Karong muntag. Kaya yung ganga. Nang lililay din Nakitaan masih ugangan yang sampot. Murak na minggi mau Ya salum. Yes, masih sa mga nakasaksi, eh, nga doon ay tao nga ilang nakita nga nakuyapan dia sa heta hetabuan o dali nila kininggi pa'y balo sa kapulisan nga naan-assign sa may Jollibee apan wala na dia ang mohon tao o posibleng naanod paingon sa ilalom sa imburnal gumikan kay kusog ang bulog sa tubig sa mohon dapit gumikan sa makusog nga ulan. Kuya Pan ba? Ano Pan? ni report dito sa police niya sa Jalipi ka standby. Pagka rin nila wala naman siya. Di mugi mong liilita man dito. mugi ukab ng mga taklo dito pa yung mga Kagabi, higipangitan eh, niya eh, sa mga bipat gabi. Eh, kay... Kukuhaan ko na siya. Nangita siguro. Nagigutom ko na siya. Nangita kaon dayon nawala nabangga sa kwan daw singol no? human nga wala na diha ang lawas ni Nico ang mga sakop sa kapulisan sa Usamis uban sa mga bipat sa barangay Carmen Annex na ningkamot gilayon aron mapangita ang lawas ni Nico apan alas 3 kape na lang sa kadlawon wala gayo nila makita ang lawas ni Nico Sini ko nakaangkon og dakong samad sa iyang agtang og base sa imbestigasyon nga gihimo sa kapolisan walay nakita nga foul play ang nahitabo sa pagkamatay ni Nico og kini usa lang ka vehicular accident. Alang sa usami today ako si Yun Shu Salamat Yun Shu og mga pasabwa sa Sense of News a Channel sa namatian nga pamilya. Condolences and prayers. Sa Senso Alzheimer's is a free hospitalization program update. Kaguulugabalaka so sa usa ka anak itungod sa amahan nga in ina mild stroke, in ay minusan tungod sa hospital bill ng zero balance. Sa itong dawato report ni Mariana Ilumapas. Padayon sa pagtagana sa panginahanglan sa mga residente sa Dakbayan sa Osamis ang Asinso Osamis Free Hospitalization o Boyle Assistance Program. Usa sa midul sa buhatan sa Asinso Osamis Administration, aron maka-avail ni ini nga programa si Love Lopez, 32 years old, nga nagpuyo sa Purok de Maluna, Osamis City. Gisaysay ni Love nga iyang amahan si Rico Tello Senior, Sr., 65 years old, na admit sa Misamis University Medical Center tungod sa Laconer Syndrome. Og tungod ni ini, ikabalaka niya ang ilahang excess bill nga miabot sa kantidad nga 23,215 pesos. Kini gawas nga kagul kaayo niya ang nahitabo sa iyang amahan nga na mild stroke og nang problema kaayo siya kung asa makapangita og ibayad sa hospital. Ang mga programa sa Asinso Osamis Administration dugay nang naghatag og kasulbaran sa mga tibuan ng mga katawhan sa Osamis City nga na-admit sa mga pribadong hospital. Ah uh, nangayo mi medical assistance para sa hospital bill sa kuang papa na-admit sa MUMC. O... Oh. Uh, basi sa kuansa stroke. Pahayag ni Love nga dako kaayo ang iyang kalipay sa iyang nasayra niya nga gi zero balance sa iyang bayronon pinaagi sa asin sa Usamis Free Hospitalization Program. Iyang gipadangat ang kinasingkasing niyang pasalamat kang Governor Henry Wominal, Congressman Ando Wominal, o gilabina ni Mayor Attorney Henry Indy F. Wominal Jr. nga nasulbad ang iyang hospital bill o wala na siya nabayaran pa. Kini nga programa ipalapnag pa sa Distrito 2 o sa Tibok Probinsya naghatag og dakong tabang aron ang mga misamis nun magpuyong malinawon, malambuon o malipayon. Nagpasalamat ni sa uh, ni Gov Henry Waminal, ni Congressman Ando Waminal o labina ni Mayor Andy Waminal nga giiyahagin ming gitabangan sa ang problema karon kabahin sa hospital bill pinaagi sa yahang programa nga kining free hospitalization or sa medical assistance o wala gid me nabayaran libre gid daghang salamat kaayo 23,125 pesos ang akong bill alang sa usamis today ako si Marian Lumapas Salamat Mary Ann. Ang OZAMIS Today, hatuloy ka natin ng mga public service features sa Asenso OZAMIS News Channel. Ubus sa pagdumala sa LG OZAMIS, binagyan ni Mayor Attorney Henry. India for Womenal Jr. Alang sa dugong informasyon, please like our official Facebook pages. Kung Ando Womenal, Attorney Indy Womenal, o Asensa Ozamis News Channel. And oh, please subscribe to the official Asensa Ozamis News Channel. And yes, ito na natin mga subscribers and followers sa YouTube, sa AONC. We are now on live broadcast. Sa ngalan sa Kitibukang Asenso o Zamasu News Channel Team, Yoncho Midalyo, Bernal Texon, Adoni Dicena, June Portatorio Ares Carpio, Kim Tangaro, Makchul Malinis, Mary Ann Lumapas, Xander, the lead si Glenray Ruluna sa Misamis News Network. Ako si Dazil Humuad de Texon daghang salamat padayon asenso ozamis asenso segundo distrito asenso misamis occidental